Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Kung ang mga artista noon ay gustong lubusang makilala ng mga tao simula sa pagkabata nito, saan ito nag-aral, sino-sino ang mga magulang nito at ano ba ang trabaho nito bago siya madiskubre at makapasok bilang artista. Ngayon naman, sa mundo ng social media, ang mga content creators or influencers kung tawagin ang siyang gustong malaman ng mga tao ang kanilang mga naging buhay. 2015, nang sumikat ang isang bata sa Amerika dahil sa kanyang channel na Ryan's World. Idolo siya ng mga bata sa halos lahat na yata ng panig ng mundo. Siya, si Ryan Guan, anak ng isang Hapon at Vietnamese na sina Shion at Loan Guan. Sa sobrang sikat ng bata ay nakyuryo sa mga manonood sa background nito hanggang sa meron silang natuklasang hindi tungkol sa bata kundi tungkol sa ina nito. Ang pamilya ng nanay ni Ryan ay nagmula sa bansang Vietnam na lumuwas sa Amerika bilang mga refugees. Sa Houston lumaki si Loan at nangarap na maging isang guro. June 28, 2002, sa edad na 18, si Loan o Ki Loan Thi Nguyen ay inaresto ng mga pulis dahil siya ay nagnakaw ng 6 na piraso ng mga damit na nagkakahalaga ng $93 sa loob ng JCPenney Department Store sa Almeda Mall, Houston, Texas. 60 days na pagkakabilanggo ang parusa kay Loan pero binigyan lang siya ng judge ng 6 na buwan na probation, $150 na multa at 40 hours na community service, maliban pa sa random drug test na inire-require sa kanya. Saglit lang sana ang 40 hours na community service pero hindi sumipot si Loan para gawin ito. Kaya noong 2003 ay muli na naman siyang inaresto bunga ng pag-violate niya sa kanyang parol. 30 days siyang nakulong sa bilangguan. Matapos siyang makalabas ay nagpatuloy ito sa kanyang pag-aaral sa Texas Tech University at kalaunan ay naging isang ganap ng guro. Doon na niya nakilala ang kanyang naging asawa na si Sean at di nagtagal ay nagkaroon sila ng anak na si Ryan na siya namang nagdala sa kanila ng limpak-limpak na salapi. Si Loan ang siya raw may ideya sa lahat kung paano naging successful ang channel na ginawa nila para sa kanilang anak na si Ryan. Sa sobrang popular ng channel ng kanyang anak matapos nilang magawa ito, ay nagdesisyon na si Loan na huminto na lang sa pagtuturo upang maging full-time na direktor sa channel ng kanyang anak na si Ryan. Ilan lang sa mga nabili nila mula sa limpak-limpak na dolyares na kanilang kinita ay ang kotse ng kanyang asawa, isang production studio na kanilang nabili sa Houston na nagkakahalaga ng $1.2 million. $22 million ang kanilang kinita noong 2018 ayon sa Forbes Financial Magazine. Dalawang bahay ang kanilang nabili na nagkakahalaga ng tig-1 milyon bawat isa.
Sabi nga nila, wala namang perpektong tao sa mundo kaya natural lang na nagkakasala ito. Ang importante ay marunong itong magsisi, humingi ng tawad at totoong magbago at gumawa ng mabuti. Isa lang si Lowan sa mga nagkasala noon, pero sa huli ay sinuwerte ng sobra at naging maayos ang buhay. Ikaw, dumating na ba ang swerte sa iyong buhay? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.